Karera Tips, Wednesday, June five, twenty twenty-four. Meron tayong seven races. Race one, Philracom Rating Base Class five with five points, split. Distance, one thousand two hundred meters na merong seven entries. Start ito ng winner take all, races one to seven. Dito sa race one, pamprimera ko yung entry number seven, Abalicious, sakay ni B J Galleta. Sa tingin ko si Abalicious ang may best time dito. Yun nga lang, may kalaban siya na matulin, yung entry number two, Lord Luis. Panigundo ko yung entry number five, Baling Rikit, sakay ni J C Guerra. Deremate yan si Baling Rikit. Baka mapabor sa kanya ang laban. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number six, Queen C, sakay ni J T Pabilik. Kaya dito sa race one, pamprimera seven, Abalicious. Panigundo five, Baling Rikit. Pantersero six, Queen C. Race two, Philracom Rating Base Class five, six to ten split. Distance one thousand two hundred meters na merong seven entries. Start ito ng pick six, races two to seven. Dito sa race two, pamprimera ko yung tingin kong babandera na entry number four, High Quality, sakay ni J C De La Cruz. Tamang-tama, maigsi ang distansya. At tingin ko solo area siya rito. Panigundo ko yung entry number three, Primero Soldado, sakay ni J M Storke. Tingin ko last run hindi inilaban yan. At yan si Primero Soldado, merong one fifteen sa one two. Kaya dito sa race two, pamprimera four, High Quality. Panigundo three, Primero Soldado. Race three, Philracom Rating Base Class five, six to ten split. Distance one thousand two hundred meters na merong eight entries but seven in betting option. Start ito ng pick five, races three to seven. Dito sa race three, pamprimera ko yung entry number four, Tapusay, sakay ni E A Abrea. Yan si Tapusay, nanalong dehado yan. Tinalo si Performance Gear. Panigundo ko yung entry number two, Axis Deviation, sakay ni J T Pabilik.
Tingin ko yan naman ang babandera. At tamang-tama, maiksi ang distansya. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number eight, Asik Asik Falls, sakay ni J R D Ocampo. Tingin ko magandang dehado yan. Kaya dito sa race three, pamprimera four, tapos A. Panigundo two, Axis Deviation. Pantersero eight, Asik Asik Falls. Race four, Philracom Rating Base Class four, sixteen to twenty-one, split. Distance one thousand two hundred meters na merong eight entries. Start ito ng pick four, races four to seven. Dito sa race four, pampremera ko yung entry number six, Doña Chichay, sa ni A B Sirius. Tingin ko isusunod lang yan dahil matulin si Great Britain. At panigundo ko yung entry number seven, Grand Monarch, sa ni C A Reyes. Yan si Grand Monarch, merong one thirteen and a half sa one two. At nung huling takbo ni Lamado yan, natalo dahil hindi maganda ang alis. Pero dito tingin ko hindi na maiiwan yan dahil medyo nasa labas ang numero niya ngayon. Kaya dito sa race four, pamprimera sais, Doña Chichay. Panigundo siyete, Grand Monarch. Huwag na huwag pong kakalimutan mag-like and subscribe. At maraming salamat sa mga bagong subscribers. Race five na tayo. Philracom Rating Base Class five with five points. Split. Distance one thousand two hundred meters na merong eight entries. Start ito ng huling D D one, races five to seven. Dito sa race five, pamprimera ko yung entry number six, Laughing Tiger, sakay ni Edgy Guerra. Diremate yan si Laughing Tiger. At sa karerang to, maraming di bandera, kaya pabor sa kanya. Panigundo ko yung uno, Clairvoyant, sakay ni James Torque. Diremate rin yan at bagong baba ng rating base. Kaya dito sa race five, pamprimera sais, Laughing Tiger. Panigundo uno, Clairvoyant. Last double na tayo, race six. Philracom Rating Base Class five, six to ten split. Distance one thousand two hundred meters na merong eight entries. Dito sa race six, sisingilin ko na yung entry number six, High Honors, sakay ni O P Cortez.
Tamang-tama, maigsi lang ang distansya. At tingin ko solo area siya rito. Kaya dito sa race six, single, six, high honors. Last race na tayo. Race seven, Philracom Rating Base Class five, eleven to fifteen. Distance one thousand four hundred meters na merong eleven entries but ten in betting option. Meron nga pala ang carry over ang Super six dito na one hundred twelve thousand three hundred five. Dito sa race seven, pampremera ko yung entry number ten, Extra Addition, sakay ni K B Abobo. Last run, maganda tinakbo niyan. Na pang-apat yan sa isang one thousand two hundred meter race. At panigundo ko yung entry number eleven, Lucky Julian, sakay ni John Alvin Guce. Yan si Lucky Julian, merong one twenty-eight sa one four. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number four, Everyday Black, sakay ni Edgy Guerra. Last run, yan si Everyday Black, hindi natin bang yan dahil pinilit mauna. Pero tingin ko dito paririmatihin yan dahil nandyan si Hang Loose na alam nilang matulin. Kaya dito sa race seven, pamprimera G's, Extra Addition. Panigundo eleven, Lucky Julian. Pantersero four, Everyday Black.